Alam mo yung lagi mong nadadaanan pero di mo pinapansin? Akala mo simpleng bagay lang. Pero nung tinry mo, boom! May namiss ka palang matindi. Eto na yon, JB Flavored Chicken Poppers. So nagsimula sila noong pandemic, nung panahong mahirap ang buhay. Pero sa halip na sumuko, lumaban sila. At ngayon, dito sila nakilala. At take note, pure chicken breast to. Walang buto, walang halong eklabu. Alam nyo ba na ang chicken breast, ang pinaka-healthy na parte ng manok? Mas mataas ang protein, mas mababa sa taba. Kaya kung diet-diet ka pa dyan, kagaya ko, hay hala, perfect sa'yo to. Sana dati tinikman ko na to. Ang crispy sa labas, juicy sa loob, tapos ang generous ng serving nila para sa 75 pesos lang. Wala nang tapon, sulit na sulit. So, meron pa sila ditong iba't ibang flavors, perfect na pang snack habang nag-iikot ka dito sa Mercato. Basta promise, hindi lang to basta chicken poppers, legendary to. Kahit itanong mo sa mga estudyanteng suki nila. Kung nadadaanan mo lang to dati, tulad ko, subukan mo na. Baka isa rin to sa best decisions mo today. Pero baka sa oras na napanood mo to, nakalipat na sila sa harapan ng Pacific Mall. Dahil starting today, January 31, ang Mercato Lucena ay pansamantalang isasara muna for enhancement. At ang mga vendors ay ililipat muna doon sa harapan ng Pacific Mall effective February 1, 2025. Kaya ayan, ano pang hinihintay mo? Itag mo na yung tropa mong hindi pa nakakatry nito.